Morning, magduaw dita sa atong mga tanom, no. Kay murag nag-ulan man gamay, so fresh ang atong mga tanom karon. Ako diri sa among likod, likod balay o oh, na motor. So nara mo ang among kamunggay, guys, ay nga bag-o lang gyud nato gipulong, no. See, oh. Tchadan! Labong na sad siya, labong na sad. Pwede na sad kuhaan. Pwede na utanan. O, see? Look guys, oh. Tambok ka siyang dahon. So, tambok ang iyang dahon, guys. Oh. Tayo nang iyang mga pinulong di ay ako pong gipang tanom-tanom. So, nayang tapad, oh. Nayang tapad isa. Look, oh. Nalinsing na. Nalinsing na iyang tapad. Pag diri sa pikas. Okay, guys, kani siya kay dali ra kay ning labong. Siguro mga 2 weeks lang ni siya gikan gipulungan. Oh. Karon magulaya na sad siya. Nakuha ra gud ang iyang mga dahon, guys, oh. Dagko kay grano, di ba? Basta bagong pinulong, dagko kay grano. Ilog lang ni sila sa sustansya sa yuta kay katapad ra sila. Ang akong tambis, guys, oh, gisulod, sinulod pa na og mineral water. Pero sige na ko ani kakaon sa bunga. Ayan siya, guys. Is ang sumpay gyud, no, ang kaputol gyud. Mo ni siya akong among gitanom diri sa kilid. Oh. Ayan guys, oo, nanalinsing na. Nabuhi na siya. Nabuhi na. Ug ang isa pud ko didto o kana. Nanalinsing na sad na, nabuhi na sad na siya. See? Pud ang isa, oh. Nalinsing na, guys, oh. Nabuhi na siya. So igo sad nga makapangutan ta atong main. Tamnan nako og alugbati ang ubos para mukatay ra inig ka.
Ah. So, oh, see? Nalinsing na siya, guys. Ayan. Nga mo ni pinakasumpay niya, oh, na nalinsing na sad. Di ba? Di ba? Oh, na nalinsing na, oh. See? Mga pila ka days na ni makautan na sad ta ani. Na, sad oh. Ano sa linsing niya, oh. Gamay pa.